Inteng at saka si Nikki, ayan, sila yung mag-iikot ng manok. Yun guys. Ito yung alaga natin na manok na 45 days. Yan. Nasa 3 kilo kalahati to. Pero yung saktong timbang niya talaga is 3 kilo lang kasi wala nang ano, wala nang laman loob. Kaya yun. Ano, pag-isipan kong maglechon manok para may ulam kami ngayong gabi. Ayan. So si Nikki muna yung mag ano, paikot-ikot ng manok. I disog sa imo atay. Sige pa. Ayaw, atras gamay. Na, sige, tuyok. Ayan. Kumigo. Luto na yung ano guys, chicken. Chicken inasal. Bis over sa day.
Ang bit, kuan pa ni. Magduha pa ni katuig.
Di mo gusto abot 1 kilo.
Kuan to na.
Ikuan lang, ibutang lang.
900.
Na. Ibasi mo umbak.
Wow! Sarap niyan, Boss Stephen.
Asa to nga og kuanon sa ilawom guro. Kay oy kamera bukog. Uy. Crispy. <laughs> Tornado.
Ang bango. Wow.
Na di kahoy. Humo kayo.
Sarap. Sarap yan, mga boss.
Ato to gilit sa naas nonoy dire unsa to ulo. Manok.
Oh, diba?
Ang ulo.
Ulo to eh.
Katong wala na tarong.
Palit ni Mami Mika. Wow.
Diin man litsonanan ito pa ning hinipos. Kung sige po na daghan pa nang papatay manok ba. Disyembre.
December. Kapot ang ulo. Kang ulo kaniki. <laughs> Hilig kayo siya ulo. Sige, ito na dito.
Oh, nay.
Dapat sa
Di ba ang konting inasal? Inasal with my chimang. <laughs> Yan, so ayun mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, yan, nandito na ako sa ano, Bakhaw. Inaantay ko lang si Leo. Bago tayo magtrabaho mga boss, kain muna ako. Ito yung ano ko, pang-umagahan. Yan, dito ko lang kinakain. Ay. Saka yung ulam ko ay yung inihaw na manok kagabi. Kasi nag-ihaw ako ng manok. Yung alaga kong manok mga boss. Inihaw ko kasi malaki na. 3 kilo't kalahati. Kaya ayun, kasi <clears throat> nagsisiksika na sila sa kulungan. Kaya ayun, inihaw ko na lang. At saka may dumating na mga bagong sisiw na sobrang dami kay Ate May Timang. Yan, paglaki nila, wala silang kulungan. Kaya ayun, ano ko na, parang iniisa-isa. Yan. So ito yung ulam natin. Yan, manok. So kain tayo mga boss. Umagahan. Pero hindi ko to ubusin kasi masyadong, masyadong marami. Habang inaantay ko si Leo, kain muna tayo. Kain tayo guys. Ang laki ng manok guys. Grabe. Tsaka merong ano, merong isa na pinakamalaki. Siguro nasa 4 kilos na siguro yun.
Ngayon, so ipapakita ko yung hagdan. Tapos na yung hagdan, mga boss. Yan. Hindi na, wala na dito si Kuya Libby. Tsaka iwad ko si Pedped kung papasok ba yun. Yan kasi kahapon. <clears throat> Sabi niya na hindi ako sure kung makakapasok ako doon sa Bakhaw. Sabi ko, ikaw bahala kung papasok ka o hindi. Yun. Saan tayo? Hindi kasi ako nakapagtimpla ng kape. Kaya medyo madami yung kanin ko. Pero hindi ko ito ubusin. Ang dami pang kanin at saka ulam. Pero maya ko na to kainin. Yan. Tsaka mabigat din sa katawan kapag busog na nagtatrabaho. Hindi ako sanay na busog na nagtatrabaho kasi mabigat sa katawan.
So, papakita ko sa inyo yung hagdan, mga boss. Yan, ito yung hagdan. Papunta dyan sa taas. Tsaka dito sa baba. Dito sa baba. Ayan. So, yung mga tao, mga boss, kapag madulas, yan kasi ano dito eh, madulas kapag umuulan. Kapag umuulan, madulas. Lalo na dyan sa ano, sobrang bakilid o tagilid yung lupa. So, pwede sila ditong dumaan. Kasi nagpagawa si Ate Chan ng ano, ng tawag doon, daanan para sa kanila. Ayan, so nandoon yung daanan, doon sa gilid. And so, tignan natin mamaya. Kaya ganun kabait si Ate Charing. Saka ngayon naman, <clears throat> mag-ano kami, magkural kasi yung mga tinanim ni nanay, kinain ng manok. Kaya naisipan ni Ate Chan na kuralin yung ano, yung mga pananim niya. Ayan, yung mga kawayan na se, se! Yung mga kawayan na ano, nagpakatayo, yan yung pinaka ano, bakod para sa mga tanim. So, puntahan natin. Ano ko lang yung ano ko, baon kasi na ano ng aso. Ayan, so dito tayo sa taas. Ayan, so yan yung daanan. Ayan. Yan yung daanan, mga boss. Kapag madulas, yung nakatira dyan, pwedeng dumaan dito. Tapos ito naman, yan yung mga tanim, kinain ng manok. Kinain ng manok. Ubos. Halos maubos.